Eh, galingan mo ah. Pero kung,
Pero Clinkz, level three.
oo. Oh, everything, lamon-lamon ka. Nire-restart.
Pero level three, kaya mo na mag-diffusal.
Oo naman. Partida, nire-restart mo pa yung computer. Ay, na-restart! Shit!
Uh.
Magmumura ka pa ngayon sa batibot, di nakakahiya.
Ano ibig sabihin ng restart na yun? Dahilan, reasons, di ba?
Reasons yun.
Ah, reasons pagka nag-restart.
Oh, reasons. Reasons, nag-restart. Sasabihin ko ngayon sa ate, ate, nag-restart yung computer kaya fourteen. Sige, twenty-one na lang. Nag-restart yung computer, twenty-one. Nag-restart yung computer, twenty-one.
<laughs> Tangina yan.
Talagang napakagaling mo mag-Dota, ano?
Hindi, hindi naman siya magaling, pero may nagsasabi lang, napakagaling mo na yung
Talagang ano lang.
Pero level three nakapag-diffusal.
mm.
Pero yung wala pang isang minuto, naka first blood.
Oh, forty-eight seconds.
Paano ginawa mo?
First blood.
Paano ginawa?
Kung ka ako ngayon.
Ah, sige. <laughs> Oh.
Bilay ko gamit. Meron akong pang...
Alam mo yung mong gamit?
Hindi ko na maalala, pero...
Nag-divine ka kagad.
Hindi naman ako divine, pero...
Pero level one, divine ka na.
Hindi, hindi pa. Siyempre, di pag divine ako, lalo kayo na Puds.
Mm. Mm.
Imba kung tawagin.
Hmm.
I M B A, Imba.
Ah. <laughs>
Pagkakanumpleto, L A N C E.
Ano yun naman yun?
Imbalance. Kinumpleto, imbalance. I M B A L A N C E.
Ah, ah. Kumbaga Lancer.
Imbalance. Eh, pag marami, may S.
Ah. Imbal.
I M B A L A N C E S.
Mm.
Imbalances.
Ah.
Pag marami. Then, punta ako sa may secret shop ng Sentinel.
<laughs>
Bili ko ngayon ring.
Um.
Kasi nga, ring. Yun ang natirang pera ko. eight seventy-five.
A- anong ring? Anong ring?
Ring of health. eight
Ayan.
Mm.
seventy-five.
Mm.
Wala kasi nakalagay yung peso o dollar. Nakalagay coins.
Gold.
Gold.
Golden ka, gold.
De.
Mm.
Punta ako up sa taas, ala.
Mm.
Dan ako, wala pang creeps. Kasi, wong! Sabi nga ng palaka na malaki. Dan ako ngayon. Eh, sa baba, nakakuha ko haze. Kulay pula. Wala namang haze na blue. Wala namang green, hindi pula.
Hindi, pag, hindi ba yung pag pula, way, ano yun, D D yan, yung D D yun, pag pula.
Oh.
Ay, hindi.
Haze nga, kasi,
Blue.
Pag-asol.
Blue.
haze.
Hey, hindi, blue, D D.
Ang blue, D D, wala namang haze na green.
<laughs>
Pagka tinapat mo ba, wala namang haze na dilaw, wala namang green, di ba? Wala namang blue.
Ano kulay nung N B? N B.
Ng, ng N B, puti!
Violet yun, violet yun.
Tanga na, makikita mo ba yung puti nga eh.
Gago ba? Violet yun, violet.
Basta, nako haze. Nakita ko ngayon si Tarantado, si Storm Spirit.
Ah.
Na gap-gap na eka, nagtype pa. G G na sir. Iniyabangan. Ayoko sa lahat may yayabangan ako eh. Yabangan niyo ako.
Ah, sige.
Ayoko na yabangan.
Ah, sige. Uwi ka.
Te, gumanon nga ako sa puno.
Ah.
Pag gano'n ko sa puno, tatanga-tanga.
Ah.
Di niya alam, meron akong, ano, E.
Naka. Anong eh?
Di ko alam yung E.
<laughs> Ano, ano ba gamit mo?
Basta yung, yung tumatalo na, na tubig.
Yung... <laughs>
Pag mo E, tatalon mo ngayon sa hero. Gaganon ngayon yung hero, tatalon gano'n, gaganon. Gaganon. May kasama siyang mga ano, mga, basta, mga, ano yun?
Isa, ay mga clips.
Crips! Ah.
Yung mga alipores.
Ah.
Tatanungin sila ganun, pagbagsak. Bagsak, gulo siya.
<laughs>
Nang boso pa, ng comsat. Gumanon. Hoy, putang ina mo, comsat ka. Tapos sinugod ko ngayon, pinalo-palo ko ngayon. Eh, haste. Pinalo-palo ko. Namatay ngayon sa torre, nag-reason. Ka-haste ka lang, boy. Ulul, malay ko bang haste yun? Kung inbi yun, di lalo ka namatay. Yung ganun.
Pero hindi mo alam na Haitian na ako mo.
Hindi, hindi ko alam yan. Basta haste.
Ah, ganun ka talaga kagaling mag-Dota.
Eh, yung mga nakapost, kung sanay lang, hindi kasi ako sanay mag-post sa Dota, eh. Yung mga nakapost, dalawa, tatlo, walang isa. Tapos pupa.
Pero nagpo-post ka talaga. Kumbaga cheat yan, ano, yung post.
Ang post?
Yung post ka mo, hindi mo sinasabi mo post.
Ang post?
Sabi mo post.
Ang post?
Ano, post eh, gago.
Yung post, yung P O S T, post.
Oh.
Anong P O S?
Ang S T. S E, bobo.
Ay, ang tanga!
S T, tanga!
S E.
Ang bobo.
Post! P O S E!
P...
Gago!
E nga, S E.
Ikaw ang bobo!
Ikaw ang bobo, ang post! P A U S E.
S E.
E.
Ang sinasabi,
Anong P A U S T?
P A U S E.
P A U S E. Ay, sabi mo P O S E.
ang sinasabi post.
Ano sabi
Ang
Eh, sabi
nito?
sinasabi,
niya T.
P O.
baka ang sinasabi mong post na P O S E, yung pinandidilig ng halaman, yung hose.
Bobo, ikaw ang mali. Oo, oh, yun ang sabi mo. Oh, P O S E ang sabi mo, gago.
H O S E.
Ha?
P O S E ang sabi mo.
Kaya, ay, nanay, ano? Ay, tatay na lang. Tatay Celerino. Magdidilig mo na halaman, parang ng hose. H O S E. Didilig siya. Tatay, nadidilig ako na. Ito yung hose. Papatayin ko na.
Ah.
Ganun yun. Patay yung gripo. Ang sweng ng gripo.
Tatagay na ang lalos.
Kano ba yan?
Akin.
Okay, okay, okay,
Tagay ng taro. Pero tanga.
Ano tatagay na?
Hindi. A person ka.
P O S E.
Kaya si post. Ano yun? Wala akong post. Ano yung post?
P O P O S E.
Tanga.
Hindi. Kasi walang nagpo-post sa Dota ng mga forty-eight seconds first blood. Mag-isa lang. Alam gano'n, puro gambang. Tatanga. Hindi pa nila kaya yung gano'n.
Ito.
Pero napakanindi mo, no? forty-eight seconds.
Oo. Oh, kita-kita ng mga klasiko.
Uy.
Wala pa daw nakagawa sa Dota ng gano'n.
Tangin na. Alam niyo ba yan?
Tatanga-tanga. Tanga na kung ikaw yun. Lintik ang inabot mo sa pambubuisit. forty-eight seconds first blood. Tatanga-tanga, umatras pa.
Diyan tindi mo sa Dota.
Oh, tindi talaga. Sobrang tindi. Lalo nung ano, six point four nine. Putang ng razor yun.
<laughs> Yung ano yung favorite mo, yung gold, yung gold.
Gold!
Yung...
Ang partida ko pink. Layo ng gold sa pink.
Ano gamit mo yung razor na red?
Hindi, yung gold.
Pink.
Ano yung malakas na razor mo? Gold, yung gold, yung gold.
Gold. Kasi pagka ginto, mahal.
Ano yung pinakamahina mo sa ano? Sa, yung pink.
Yung pink.
Ah.
Ay, yung blue, yung blue.
Yung susunod lang. Tas brown. Tas yellow. Tas red.
That's good.
Yung gold.
Ah, yung razor mo na gold, yun talaga pinamalakas.
Pinakamalakas.
Oh, yun yung kasi gold. Ala nga eh. Tumi-triple kill nga lahat. Ala pang Rampage. Ala pang Ultraman.
<laughs>
Kasi sabi ni J J, Ultraman pagka-apat, pagka panglima, ult, ano, ultra kill, tapos pag panglima, Ultraman, lilipad na gano'n sa ano.
Anong Ultraman yun?
Gago, Rampage. Rampage Pandima.
Hindi, pag apat, ultra kill. Pag panglima, Ultraman, lalabas sa lupa, magkakra, Ultraman, gagawin.
Mm. Ah! Tangina ng Ultraman. Kasali pa.
Ang lupit naman pala nun.
Hmm, kaya nga Shadow Pen, makinain.
<laughs> Shadow Pen.
Hindi, may bagong pinag-aaral niya, Mipo.
Anong Nipo?
Mipo.
Baka Mipo, hindi Nipo.
Mipo.
Malakas ba yung si Mipo?
Mm.
Malakas.
Oh, may ako si Mipo.
Ano ba ang binubuo mo kay Mipo?
Kay Bata.
Kay Mipo. <laughs>
<laughs> Ano? <laughs> Ano daw? Ano?
Ano bubuin? Pagka nagkanaba kayo ng Mipo, ano mabubuo?
Bata.
Bata. O, di bata.
Gago.
Hindi, ano the best? Yung mechanism o yung Vladimir?
Alin?
Pag gusto mong gawin kay Mipo.
Meka muna.
Mecha. Pampano ano?
Tapos sa pagkakala mo Shadow Pen, Canistin.
Pampabuhay.
Anong kanis yun?
Katapat.
Kanis yung sabon eh.
Ah, ang kayo sa Buni.
Oo.
C D.
Kasi katapat ko lagi ng Shadow Pen. Kala ko
Kwento.